Ganito na nga daw ang level ng DonBelle. Hindi matatawaran, hindi maikukumpara sa kahit na sino. Narito at ating panoorin. Magugulat ka na nga lamang daw dahil sa dagsa at umaapaw na suporta na ibinibigay ng mga tao sa DonBelle Love Team. Parang di umano'y may nakita daw silang hindi nila nakita sa ibang love team. Yung bang literal nga daw na kahit mga matatanda ay nahuhumaling sa tambalan nila. Madami nga daw silang napapasaya at patuloy na pinapasaya dahil sa mga proyekto na pinaghihirapan nilang gawin ng mula sa puso para sa mga taong nagmamahal sa kanila. At dahil nga sa nalalapit na pagtatapos ng Can't Buy Me Love, na pinagbibidahan nina Donny at Belle Mariano, ay di umano'y naging level up na nga daw ang ginagawang mga aktingan ng DonBelle. Na talaga nga namang halos tumigil ang mundo nila sa sobrang kilig at sobrang saya sa mga eksena nila sa Can't Buy Me Love. Sino ba naman daw kasi ang hindi matutunaw sa mga tinginan at batuhan ng linyahan ng DonBelle? Sana nga daw, ay mag-extend ng more kilig episodes ang Can't Buy Me Love o di kaya'y masundan agad ito ng panibagong proyekto na pagbibidahan nila. Dahil ayon nga sa mga fans and supporters nila, na sila ay hindi magsasawang suportahan at mahalin sina Donny at Belle hanggang dulo. Gaano man nga daw kadami ang nagmamahal sa DonBelle, ay hindi nga daw maiiwasan ang may bumatikos at humusga kung ano man nga daw ang meron sila sa ngayon. Kayo, hanggang saan nyo susuportahan ang tambalang DonBelle? At kung ano ang inyong komento at saloobin, just comment down below. Thank you for watching and see you on my next one.